At nalaglagan daw sila ng susi ng tricycle, kaya ito, rescue tayo. Nasa Shell daw sila, malapit sa merkado. Actually, hindi ko kabisado yung mga lugar eh. Pero nagbigay siya ng pinpoint. Ayun, puntahan natin sa mapa. So, usapang nawalang susi. Ako kasi hindi ko rin naman ugali talaga na may dalang spare ng susi eh. Ah, dala, ang dala ko lang, doble ingat lang talaga. So, pagka nawala, ayun, tatamaan ka lang talaga ng malas, nawala, nga nga. Pero kayo ba, ano ba mga tips nyo? Ano ba mga diskarte nyo sa mga biyahe? Nagdadala din ba kayo ng mga spare keys? Pero pag mga malayo ang biyahe, tapos kasama ko si Missus Eh, si Missus kasi lagi niyang di na nawawala ng bag or ng pitaka. Nandun yung spare ko ng susi ng motor. Kaya kung sakaling kasama ko siya, tapos may biyahe kami na wala yung susi, at least nasa kanya meron ding spare.
Kaya?
Ha?
Papagas ka?
Oo.
Oh.
Ibigay na lang daw mamaya ni ate mo.
Oh, sige, alam ko. Sinabi naman na sa
Saan nawala?
Hindi ko nga alam eh kung saan nalaglag eh.
Buti na lang may copy ka, kuya.
Buti ka mo, pinaka-pininab.
Oo.
Gaw gawa ka na lang uli ng ano yun?
Papakopya ko na lang ulit ng mapa. Hindi, ano nga to eh.
Di ba dalawa original?
Oh, ito yung original eh. Ayun o, yung Honda.
Original ba yan? Oo.
Ito yung ito original yung sinabi.
Teka.
Duplicate lang yon yung nawala sa akin.
Ah.
Ano
Papagas lang ako, limandaan. Ay, ay, ay. Pula.
Magkano?
five hundred. Uy, may twenty. Uy! Patuyo po. Thank you. Thank you.
five hundred sir? Wala.
Pula, oh.
five zero mo lang.
Sige.
Pag kumanat ka, may tindahan dyan na natin madami.
one hundred.
Yung sinasabi nila na ano,
<laughs>
Tama ko ba yung ano, may Thank you, sir.
Salamat.
Uy, wait lang, putik yan. Naka-ready na pala sila. Ah, akala ko iaabot ko pa. Ikaw, baka malaglag to five hundred, sayang din to, no? Ano siya? Gora na. Ikaw, baka nawala yung five hundred. Putik yan. Walang pampal, walang pambayad. So, yun. Mission complete. Na-rescue natin sila gamit yung ating spare key. Key.